Yeah. yeah cheers, cheers. Yes. bago kami gumraduate... Uh. Yeah, ng sarili na. <laughs> 'Yan. ang pag ito, ito ang success Ang po. Success ng Katro Boys. Parang matitira sa kanya. Oo. Si Pre, Freddy Bakla. Freddy Bakla. Si Abrel. Abrel <laughs> Santol. 2010. Abrel 2010. Okay. Okay. Sa susunod na video, tubi naman ang makikita mo. <laughs> Naka-korbata na tayo. Naka-korbata ah, nga. <laughs> habang business attire. Business attire habang naka-korbata. Habang yeah, naka-toga muna. Toga muna. Toga. Toga. Kapag uh, naka-long-sleeve. Huwag tanggal ang sosip. Ang daming tatu. Wasted daw. Yeah. Pero well, hindi pa kami lasing yan. Hindi pa kami lasing. Mayan. Okay na to ha. nagsipis ng LC nyo, oh, makapabali. <laughs> Guys, for you. Huwag <laughs> <laughs> gagaw, para ano kasulit <laughs> Kasi test Masama ka yun, Tol. Ang sabi mo? Lago <laughs> <laughs> kami magpakamatay. <laughs> <laughs> Ay, maray. <laughs> please, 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 please. please. <laughs> <laughs> Parang gagustuhan. Happy times. Happy times. Pagka-bye. Hindi namin alam, maka-traduate kami. Kaya namin. Ito yung ano, unang kontestant sa December Fest. Pues. Unang kontestant sa December Fest. Ikaw ulit ito eh. Uh, tamis. Tamis, o. Uh. Si Ot, Otak. Ito naman kay Yero. Kay Yero. Yero. ng Minero.